Hindi ako maniniwala na ang mga bata ay matututong bumasa sa English. English ang gagamitin mo, sounds. Matututo sila sa loob ng twenty days. Imposible yan sa daming vocabulary na English. Pero sa ESClaveria, mas madali kasi pag Filipino, hindi nag-iiba-iba ang tunog ng ano ng Filipino. Eh, pagdating mo sa English, nag-iiba-ibang tunog, lalo ng mga vowels. So, mahihirapan ang mga bata. At kung inuna mong turuan ng English ang bata, uh, sounds, at nagsimula ka sa English, tiyak na mahirapan ang mga mga batang nagsimula sa English. Pagdating sa Filipino, lalo silang mahirapan. Dahil nga, nasanay sila na memorize by sight. Sight ang, ang English. Hindi naman yung uh, mother, babasahin mo mother. Yung bull, babasahin mo ng bal. Eh, sa Filipino, baka kung basahin nila ang aso, basahin nila aso. O, pagdating sa itak, basahin yan aitak. So, maano sila, malilito pagdating sa Filipino kasi iba ang pagbasa sa English. Pero kung unahin mo ang Filipino at uh, once na marunong na sila magbasa sa Filipino, eh marami naman ang English words na kung basahin mo ay Filipino. Katulad ng bed, water, plant, milk, girl. Oh, ang dami. Egg, oh, pig, oh, ano pa? Boy, dog. So, ang dami. Hen, pet. Ang daming English words na kung basahin mo ay parang Filipino din. At pagdating naman doon sa nag-iiba-iba ang sounds ng ano ng ng mga vowels, yan ay memorize by sight na. Pero at least marunong na sila magbasa ng Filipino, marunong na sila magbasa ng mga uh, words na parang Filipino din, pero English yan. Oh, katulad ng mm, babasahin mo mat. Pagdating sa mother, oh, paano yan? Kung halimbawa, katulad ng mga slow learner, mahina mag-memorize, paano na yan pagbasa nila? Kasi ang ano yan, ang English words na iba-ibang sounds ay memorize by sight yan. Pero kung ang bata ay fast learner, ang bilis niyan makabasa. Kasi uh, picturesque ang mind nila eh. Isang tingin lang nila, makita lang ang letter M, alam nila mother. Makita lang ang letter F, father na kaagad ang ano nila. Isang tingin lang, whole word approach kasi ang English. Pero ang Pilipino talagang pantig, pantig, pantig yan. Hindi pwedeng whole word approach. Oh. Sa English naman, mas madali din dahil, pero mas mabilis silang matuto magbasa sa English kung marunong sila magbasa sa Filipino. Pero kung uunahin mo ang English, matatagalan pa, hindi ka ganyan makakabasa ng aklat pagdating sa Filipino.
So, ito ang pananaw ko. Ya, at yan ay batay sa lahat ng isinishare ko sa inyo ay batay sa aking karanasan. Kumpara mo sa mga superintendent, supervisor, principal. Mas kaming mga teacher sa classroom ay alam namin ang problema sa pagtuturo kaysa sa kanila. Hindi naman sila nagtuturo. Puro lang sila tables, puro lang papers, paupo-upo lang, pa, pa lakad-lakad. Eh, ang teacher talaga sila ang nag-i-implement, sila ang implementors, sila ang practical na nagtuturo. Kaya alam nila ang problema sa pagtuturo kaysa doon sa mga principal na hindi man nag, hindi man nila, hindi naman sila nagtuturo ng actual. Di ba? Mas alam ng teacher kung paano ang pagturo. Alam nila ang defect ng mga bata. Alam nila kung paano susolusyonan ang pag-ano. Kaya sana ang teacher, yun ang may karapatan na mal-, mag-, malaman nila kung ano ang pinaka the best technique. Hindi yung ang magdidikta ang supervisor kung ano ang pinaka magandang technique. Kasi hindi naman nila alam, hindi naman sila ang implementer, hindi naman sila ang nagtuturo. Ang actual na nagtuturo, ang, naka, ang nakakaalam kung ano ang the best technique ay ang guro mismo. At yung guro na yan ay malalaman niya kung talagang ginamit niya. Diba? Nagamit siya ng marungko. Tapos sinubukan niya ang Claveria's Technique. Kung makikita niya ang difference. Pero kung gagamit siya ng Claveria's Technique, hindi only for, hindi lang para sa isang buwan lang, kundi isang taon, dalawang taon, para malaman niya ang effectiveness ng E S Claveria's Technique. Sa ang mahalaga, na i-compare na niya ang dalawa, kung saan siya masaya. Pero, saan magiging masaya ang bata? Dapat isipin ninyo kung saan magiging masaya ang bata sa pag, ano, pag-aaral. Magiging masigla, magiging magaan, may tiwala sa sarili. May mga teacher na nagsasabi na pag uh, mag-announce na daw ang guro, bukas magpapabasa ako. O, kinabukasan daw niyan, marami na ang absent kasi takot pabasahin. E sa akin, walang takot ang mga bata sa pagbasa. Kasi opening pa lang hanggang katapusan, nasanay na sila sa pagbasa araw-araw, one-on-one. Lagi kong sinasabi sa inyo na i-apply ninyo ang one-on-one strategy and then record it in uh, progress record para mamonetize ninyo ang um, reading status ng bata. O, ang gradual na pag-improve ng bata makikita ninyo kung araw-araw ninyo papabasahin. May pag-asa pa kayo, apat na buwan.
Makakabasa pa yan kung gagamitin ninyo ng Claveria's Technique. Kasi sa E S Claveria's Tutorials, na, ang fast learner sa akin ay two hours lang nakakabasa na. Ang average, five hours. Ang slow learner, fifteen hours. Kung iisipin ninyo, wala pang twenty-four hours yan. Ha, wala pang one day. Samantalang may apat na buwan pa. O, kaya kayang-kaya pa. Yan ay kung gagamit kayo ng E S Claveria's Technique. Pero kung marungko pa rin, ha, marungko pa rin, sound pa rin, wala. Question mark, ewan ko lang kung makakabasa ng hundred percent ang mga estudyante ninyo. Maliban kung selected, homogeneous grouping. O, ito nga yung mga bright sa kinder. O, dito sa section one, ang pag-grade one. Ito nga ay anyang mga ano, pagdating sa section two, heterogeneous grouping na. Hmm. Siyempre, homogeneous grouping, itong star section talagang pinili, pi, alam na alam na puro bright. O, di, okay lang yan, Marily. Paano kung heterogeneous grouping? Iba-iba, may fast, may average, may slow. Hmm. So, ang gagawin ninyo, i-grouping ninyo. Kailangan ma-assess ninyo ang I Q ng bawat bata. Yung mga slow, group three, yung average, uh, group two, at yung mga fast learner, group one. Wag na wag ninyong paghahaluin ang slow sa ka-fast. O, wag ninyong paghalu-haluin ang mga bata kasi iba-iba ang kanilang I Q. Kawawa naman ang slow learner, hindi sila, hindi sila matututo at magkakaroon kayo ng maraming non-readers. Kung ihahalo-haluin ninyo yung mga uh, at random ang pag-ano ninyo. Kasi ang fast learner sa ka-average, kailangan advance lang kayo ng advance sa pagpapabasa. At ito naman na slow learner, huwag na ninyong hintayin na makasabay sila. Ipapaiwan ninyo ito at panay din ang remedial sa kanila hanggang sa makahabol sila sa average. At ang average ay nakahabol na sa, sa um, group one. Um. Then, after six months o after five months, kalahati na ay fast learner na, ay fast readers na. Hanggang sa pagmalapit na, tapos, oh, halos ninety percent na mga fast readers.